Nagkagirian at binomba pa ng tubig. Ganyan ang nangyaring gulo sa pagitan ng mga raliyista at mga pulis ngayong Labor Day sa Roxas Boulevard. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nagkabalyahan na ang mga pulis at raliyistang ito sa bahagi ng Roxas Boulevard. Ginitgit ng mga raliyista ang mga taga Manila Police District para makaabante. Pero hindi nagpatinag ang mga pulis. Tinangka ng mga nagprotesta sa pangunguna ng Kilusang Mayo uno na makalapit sa U S Embassy. Pero tatlong beses silang hinarang ng mga pulis. Nagkahabulan pa dahil lumusot ang mga raliyista sa iniharang na truck sa kalsada. Binugahan din sila ng tubig. Ayon sa K M U, anim na raliyista ang dinampot ng mga pulis. Nakarating naman sila malapit sa U S Embassy. Ngayong araw ng manggagawa, ipinoprotesta nila ang pagkontrol umano ng Amerika sa labor force at natural resources ng bansa na pinapayagan naman daw ni Pangulong Bongbong Marcos. Kinondena rin nila ang pangingialam ng Amerika sa tensyon sa West Philippine Sea na nambubuyo raw ng giyera.
Mga kababayan, pahiya ang Philippine National Police! Nandito tayo sa tarangkahan ng Estados Unidos. Nanggigiyera, nangongolonya, nananakop para dambungin ang ating likas yaman para sa sariling pakinabang sa larangan ng pang-ekonomiya, pampulitika, kultura at militar. Kaya po kinamumuhian natin ang imperialismo ng Estados Unidos dahil yan ang kanyang matagal na gawain.
Ayon sa M P D, walang permit ang mga raliyista para pumunta sa U S Embassy. Pinairal daw nila ang maximum tolerance at ng aresto para hindi na lumala ang gulo.
Nagkaroon tayo ng ganong insidente dahil nga uh, nakita natin yung ating mga ibang kasapi ng progresibong grupo na pinipilit nilang pumunta rito sa lugar natin dito sa U S Embassy kung saan nga hindi ito kasama sa Freedom Park ng Maynila.
Kamatayan sa imperialismo!
Pasado alauna ng hapon, natapos ang programa at umuwi rin agad ang mga raliyista. Ipinaubayan na raw nila sa kanilang mga abogado ang kaso ng mga naaresto.
Nagrally rin kanina ang grupong Manibela.
Kaisa tayo ng mga labor groups dahil po pare-parehas tayong may hanap buhay, pare-parehas tayong naghahanap buhay, pare-parehas po tayong nakukulangan, pare-parehas po tayong naagrabyado, pare-parehas po tayong baka isang araw ay mawalan na lang ng hanap buhay at wala naman maibigay sa ating formal na trabaho.
Hinarang din ng mga pulis ang iba pang grupo ng manggagawa at militanteng grupo sa Nicanor Reyes Street sa Maynila. Nagsama-sama sila sa malawakang kilos protesta mula Espanya pero hindi na pinalusot pa sa Mendiola. Giit ng mga raliyista, may permit sila.
Sa kasaysayan, di ba? First time ito na inaharang kami dito pa lang sa Morayta. Sabi ko nga doon sa namumuno sa pulis, bakit? Eh, ang sinasabi nila, bagong administration. Hindi naman nagbabago yung batas natin.
Yan po ay letter na sila po ay uh, nagre-request papunta po sa Malacanang. Ang ating pong uh, gustong makita, yung pong approval na galing po sa City Hall.
Dito na lang tuloy nagsagawa ng programa ang mga grupo. Pinakatinututulan nila ang kontraktualisasyon. Hiling din nila ang dagdag benepisyo sa mga manggagawa. Gayon din ang dagdag sahod at ang pagtatanggal sa provincial rate. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.